Hello, hello, kumusta kayo? Happy New Year sa lahat. Happy New Year. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan subscribe yung ating channel, Mayor Digong 2.0. Ayan ang ating YouTube channel. Makisuyo lang guys. Subscribe, like, and share sa ating mga i-upload na mga video. Ang channel na ito ay all about politics, sa mga mangyayari sa ating eleksyon sa darating na Mayo 2025 at sa mga darating pa, sa mga mangyayari pa sa ating bayan habang tayo ay nabubuhay ay ating reaksyonan, ating pag-usapan, komentuhan dito sa channel na ito. Ako pala si Mercedita, ay isang OFW dito nakabase sa bansang Saudi Arabia. Ayan. Pero hindi lang politika ang ating gagawin sa channel na ito kasi kung saan yung mga merong mga event ng mga politiko na ating suportahan, pupunta tayo. So, masama na dito ang travel, no? Travel vlogs. E, siyempre, mag-travel tayo, kakain din tayo. So, makasama na rin dito ang mukbang. So, yan, mga luto-luto. Kung saan tayo magbanding, mag-upload din tayo dito paminsan-minsan. Pero focus tayo talaga dito sa politics. Katulad doon sa aking isang channel, kung hindi pa kayo nakasubscribe din doon, yung ating DDS Saudi. So, ay subscribe din. Marami na tayong video doon din about sa politics. So, ang pag-usapan natin today is about dito sa pag kita-kita or pagdalo ng mga retired PMA generals kay former President Rodrigo Roa Duterte doon sa Davao City. So, hindi natin alam kung ano ang mga pinag-usapan nila. Siguro nagtipon-tipon sila. Isa sa ano ay Christmas, no? So, at pinag-usapan ang mga pangyayari sa ating bansa. Kasi kahit retired na yan sila, malaki pa rin ang papel nila sa ating bansang Pilipinas dahil nga sila ay meron ng mga experience, hindi expired, no? Merong nag-comment sa aking video na wala na daw, wala nang kapasidad, ang mga retired general dahil expired na sila. Hindi ho ganon. Malaki pa rin ang kanilang papel sa bansa kahit retired na sila. Yan ang tandaan ninyo. Kung <clears throat> naalala ninyo yung nangyari kay Eric Celis at ni Lorraine Badoy na kinulong sa Quadcom, ya, pinakulong ng Quadcom doon sa Kongreso, ay retired generals ang nagpalabas noon. Nagawa sila ng, nagpirma sila ng mga general na palabasin ninyo yan. Pag hindi niyo palabasin, iwan ko na lang sa inyo. Pinalabas nila yon. Mabilis-bilis nila yon pinalabas. Di ba? Kaya wag niyong sabihin na ang mga general ay wala nang power. Malakas pa rin ang mga power niyan. Kahit retired na yan, pag yan ang mga nagsalita. Nakikinig ang mga ano niyan. Kahit yung mga general ngayon na nasa serbisyo pa. Kumbaga mga junior na lang nila yan yung mga ngayon nasa ano. Kasi sila retired na. Nilampasan na nila lahat ng mga pagsubok sa buhay. Kaya yan, tandaan nyo, huwag niyong sabihin na expired na yung mga general na retired. Yung nagsasabi na retired na expire na, ikaw ang expired na. Takot lang kayo. Takot lang kayo sa pwedeng mangyari sa idolo nyo. Yun ang katotohanan. So, ipakita ko sa inyo bahagya yung video na yon. Ano lang man ito, 3 minutes na video, yung patungkol sa pag meet and greet nila ng Pangulo, dating Pangulo, at sa mga general. Hindi lang natin alam, no, kung ano yung mga kanilang pinag-usapan. Pero for sure na ang pinag-usapan nila is ang about sa ating bansa. Siyempre, sila ang ano talaga sa ating bayan, no? Sila ang taga-bantay, taga-protekta ng ating bayan. So, yun talaga ang mga pag-usapan nila about sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa, no? Panoorin natin yung video nila at reaksyonan natin at tingnan natin kung sino-sino ang nandito. <laughs> Nandito ba kaya yung mga idolo nyo? Meron ba kaya kayong kilala dito, no? So ito na yun guys, yung video, no, na sa PM Air.
Guys, Merry Christmas sa ating lahat and advance Happy New Year. So, dito tayo ngayon guys, panoorin natin itong meet and greet ng mga generals, retired generals kay Tatay Digong sa ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Ayan guys, marami-rami din ito, ano? Marami-rami itong mga retired general. Ayan, nandito si Dado at saka yung isa pang general, nandito rin si Bato, ang ating general senador na upaw, na si Bato.
<laughs>
Itaga niyo sa Bato. Nandito si Bato.
Eh, nandito si Captain Dado, yung si Pinoy Survivor. Ay, subscribe ninyo yan. At saka si Beltran. Si Beltran pala yung naka-green. Meron siyang channel din, no? Mahaba kasi yung ang ano ni Beltran, General Beltran, yung kanyang channel. Hindi ko masyado na memorize yung kanyang channel. Basta si Beltran, ano yan, may channel din yan. Tapos si Bato. Si Macanas, no, hindi ko nakita, wala si Macanas dito, hindi siguro nakapunta. Pero yung tatlo na kilala ko nandito. So, tuloy natin. Panoorin natin ang mga makisig na mga general natin.
Ayan. So, ano kaya ang pinag-uusapan nila dito guys, no? Ayan, marami-rami din itong mga generals nito. Ayan. Oho. Ara, mahal na mahal pa rin nila si Tatay Diggs. Ah, nandiyan pa rin yung kanilang respeto sa ating dating Pangulo. Ayan, ikot-ikot na, wala nang sungkod si Tatay. Wala nagsungkod si Tatay ngayon. Ayan, hawak-hawak lang siya sa upuan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh, may magmano pa sa kanya dyan eh. Si ano, General Dado yata yung <laughs> si Pinoy Survivor.
<laughs>
Ayan, ito, ayan.
Ayun, si ano yan, si Captain Dado, oh, bilang respeto ba na nagmano siya sa Bisaya pa, nag-amin.
<laughs>
Nag-amin ba? Nag-amin. Nag-amin sa amin yan, eh, mano. Alam mo yun, si Tatay Digong, ayaw niya yung ano, ginamano siya kasi ayaw niya yung feeling niya kasi hindi pa siya matanda masyado ba. Oh, ay iwan ko sa inyo yung mga vlogger na magpupunta sa Davao, yung mag-meeting sila. Ano yan? Pag magmano sa kanya, nagmamano din si tatay sa kanila. <laughs> Ganon. Kasi feeling niya talaga hindi pa siya masyado matanda. Dito hindi siya nag-amin kay Dado kasi ano to eh, mga general. <laughs> Mga general ito eh. <laughs> At saka nasa ano sila, nasa public. At saka maraming tao, no, marami.
Survivor. Ay, ito, ay. <laughs> Nagmano, nag-amin si ano, <laughs> Pinoy Survivor. Ayan, ito pa yung isang general. Vlogger din ito eh. Ayan. Ayan, ayan, si General Upao. Si General Senador Bato. Ayan. Eh, ito yung mga kilala ko lang. Itong iba, wala. Hindi ko nakilala to. Sino tong mga to? Ang dami nito. Oh. Ayan. So, yun guys, no? Hindi natin alam kung ano ang mga pinag-usapan dito sa pagdalaw ni Tatay Digong sa mga generals o pagkita-kita nila ba. Siguro nag-ano sila. Kasi nakita ko ito eh, si Survivor noong isang araw. Nag-travel pero ang sabi niya, traveling sila papunta ng Boracay. <laughs> Dito siguro yung punta nila. <laughs> Dalawa sila eh, sumakay ng eroplano. Nasa airport sila. Pero ang sabi nila Boracay daw sila. Hindi lang natin alam kung asan ito. Manila ba ito? Davao ba ito? Boracay ba ito? Ayan o, si Captain Dado. Ayan. I-subscribe ninyo yan guys, Pinoy Survivor. At saka itong isa, nakalimutan ko na yung channel niya. Ayan. So yun guys, no, yun ang ating update sa inyo sa mga kaganapan sa ating paligid. Abang-abangan lang natin guys ang mga susunod na kabanata. Ayan, at
Yan guys, abang-abangan lang natin ang mga susunod na kabanata patungkol dito. Yung sinasabi nila dyan na expired na itong <laughs> mga general. Huwag kayong magsalita ng ganyan. Hindi nyo pwedeng baliwalain ang powers ng mga retired general. Malaki pa rin ang papel nila sa bansa natin. Huwag kayong matakot. O, basta nasa katotohanan tayo. Go na lang ng go. Wala na kayong magawa kung ano man ang pwedeng maging desisyon ng taong bayan kasama itong mga kasundaluhan natin, mga retired PNP, mga retired Army, AFP, yung ba? Wala na tayong magawa kapag kikilos na sila para sa bansa natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat and Happy New Year sa ating lahat. God bless.